Kaya ano, sinibak ni Duterte. Now we know. Now we know bakit niya gustong imbestigahan ang Dolomite.
Hindi rin daw sila nagmi-meeting, kaya sinibak sila kanina ni Pangulong
Takin mo, hindi nagmi-meeting tapos lipad ng lipad?
Duterte para daw ipakita na seryoso ang kampanya laban sa korupsyon.
This kind of um, work performance has no place in the Duterte administration.
Ayon sa Pangulo, mula raw nang ma-appoint noong Setyembre, pito o walong beses na bumiyahe abroad si P C U P Chairman Ridon.
You had too much too soon. Uh, he was appointed September and he traveled about seven times. Uh, and to think that the office is an urban poor
Seven times kang bumiyahe? Anim. <laughs> Ah, alam niyo na kung bakit nagwawarla ito sa Dolomite. Kasi sinibak ni Duterte ito. You're fired. Kahiya-hiya ka? Pweh! Nakakahiya.
agency. I, I, I simply cannot accept it. I, I cannot understand why you have to be there at every powwow in the international scene.
Sa isang pahayag, sinabi ni Ridon na lahat ng biyahe ng P C U P ay may travel authority mula sa Office of the President at may rekomendasyon ng Cabinet Secretary. Ang mga international conference daw na dinalhan nila may kinalaman sa mandato nila, kasama pa ang ilang mga taga-ibang ahensya na nasa ilalim ng tanggapan ng Pangulo. Nagpasalamat din si Ridon sa Pangulo sa pagbibigay ng pagkakataon sa kanyang magsilbi sa bayan. Ang record daw ng ahensya ang patunay na pinatupad nilang may integridad ang pangako ng Pangulo sa mahihirap na walang demolisyon kung walang relokasyon. Kilalang aktivista si Ridon na nagsilbi ng party list representative ng Kabataan Party List.
Yan! Ah, alam niyo na, kilalang aktivista noong panahon na Kabataan Party List.
Gago!
Kaya galit na galit sa mga Duterte dahil sinibak ka at dahil dati kang Kabataan Party List. Kaya galit na galit ka kay V P Sara Duterte.
Gago!
Alam na dis. Alam niyo naman kung kanino galit na galit si V P Sara Duterte, di ba? Oh.
Gago! Pero sabi ni Roque, walang kinalaman ng pagiging makakaliwa nito sa pagsibak sa kanya sa pwesto. Kamakailan lamang ay formal na kumalas ang Pangulo sa usapang pangkapayapaan sa komunistang grupo ng N D F C P P N P A.
Miski left-leaning naman si Terry Ridon, eh alam kong hiwalay naman siya doon sa um, grupo na makaliwa, no? Dahil uh, hindi na nga siya kinuha bilang uh, nominado ng party list na
Oo, hindi na siya ano. Hindi yun ang dahilan ba't siya sinibak. Pero alam na natin kung bakit ngayon pinaiimbestigahan niya ang Dolomite. Di ba, Ridon? O, walang fake news dyan, ha? G M A nagbalita niyan, hindi ako, nireaksyonan ko lang. O.
Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ay nako, grabe ito ah. Ito, ito, ito. Ah, pakinggan nyo itong, ah, ito. Pero bago po mangyari ang mga ganyang klaseng usapan, ulitin lang po natin ha mga kababayan, baka naman pe-, pwede mag-subscribe na po kayo kasi sa mga nanonood, hindi nakasubscribe.
Siyempre, sasabihin po ng mga supporters po of the Dolomite Project ay, uh, what are you talking about? Uh, we are talking about three hundred million versus the entire flood control controversy daw, hindi ba? Pero again, alam po ninyo, yung mga flood control, hindi umabot ng three hundred million yung iba ron. Hindi
Ano daw? Yung flood control hindi daw umaabot ng three hundred million. Pinaglaloko ba tayo nito? Pinaglaloko ba tayo? Tingnan niyo yan. Tingnan niyo yan. Cebu pa lang yan ha. Cebu. twenty-six billion. Cebu pa lang. Tapos sasabihin nitong maman to, ha? Kasi pinupuna siya. Kasi ganito ginawa nito eh. Papaimbestigahan daw niya yung Dolomite. Yung ginawa ng mga Duterte. Papaimbestigahan daw niya. Siyempre, pinuna siya ng mga tao. Sandali. Dati, ang ingay-ingay ninyo laban sa mga Duterte, noong nagkaroon ng issue ng flood control, Ghost Flood Control Project, tumahimik kayo. Bakit? Kasi alam naman natin, nasangkot ang Kamara. At kasama na dyan yung mga boss ninyo. O ngayon, bigla kayong nagpaimbestiga kuno dyan sa, ah, Dolomite. It's another diversion dyan sa flood control issue. Sagutin nyo muna yung mga insertion ninyo dyan sa Kamara. Sagutin nyo muna yon. Tapos ang hihirit mo, hindi umabot ng three hundred million. Gin-, sinong ginagago mo? Tingnan nyo ha, hindi sa bibig ko nanggaling.
sasabihin po ng mga supporters po of the Dolomite Project ay, uh, what are you talking about? Uh, we are talking about three hundred million versus the entire flood control controversy daw, hindi ba? Pero again, alam po ninyo, yung mga flood control, hindi umabot ng three hundred million yung iba ron. Hindi ba? Nakita naman natin sa mga hearing yun. So,
Hindi daw umaabot. Okay. Pero ganyan katindi ang flood control, Cebu pa lang. Di ba? Kasi nga ho, ito, ito eh, papakita ko sa inyo ha. Ito kasi yung sinabi niyan. Oh, oh, di ba? Tapang-tapangan. Wala akong pakialam sa trolls. Kabahan na kayo. Bakit kakabahan yung trolls? Una-una, ang mga Duterte supporter, organic. Ever since organic yan. Alam natin, ang mga may trolls, si Marcos, yung boss mo, may troll yan. Marami yan.
Kaya, tingnan mo, magpabotohan ka dyan, yung natatawa nga ako eh. Noong una, hindi ko mamaki, masakyan yung ano, yung ipis. Tapos si Marcos. Hindi ko, una, hindi ko, iniisip ko, ano ba to? Wordplay ba ito? Ipis, si Marcos. Yung pala, botohan. Pag ipis, puso, pag, uh, uh, kunwari, si Marcos, like, ganyan. Abay, walang niya. Mas gusto pa ng tao yung ipis kaysa kay Marcos. Organic yun eh. At pag tiningnan nyo yung mga pangalan, hindi sarado mga ano nun ha, ang mga profile. Di katulad ng mga pumupuri sa mga government Facebook account na puro sarado profile. Ito sabi niya, wala akong pakialam kung ano man yung troll attacks. Kahit araw-arawin niyo ako, kahit oras-oras, minuminuto kayo maglabas ng troll attacks dito sa Dolomite Beach Project, imbestigahan po na ito, ituloy ang hearing sa November seventeenth. So kabahan na kayo, ayan na naman sila. Idadamay na naman nila taong bayan. Ah, baka mamaya, idamay nyo na naman yung mga vlogger, tapang-tapangan na naman kayo. Ganyan kayo eh. Pag napupuna kayo, gagamitin nyo yung, aabusuhin ninyo yung kapangyarihan ninyo, magtatawag kayo ng mga vloggers. Ay, ganyan sila eh. Ang tatapang niya mga yan, porket meron silang immunity dyan. Ah. Tapos sasabihin nyo na naman, ah, bayaran ng mga vlogger kaya pinopromote ang Dolomite. Sino ba naman ang tanga na mas gustong madumi yung Dolomite? Hindi, sorry ah. Meron ba ditong nanonood sa atin na ako, mas gusto ko yung dating, do, yung dating Manila Bay. Gusto ko yun. Yung mabaho, yung maraming basura. Yan, mas gusto ko yun. Mas gusto ko yun. Mas maganda sa paningin yun eh. Yung maraming basura. Yung kadiri, may mga tae. Yung may mga plastic, may mga basa-basura dyan. Mas gusto namin yun. Ayaw namin yung malinis. Kasi masakit sa matay malinis eh. Sinong tanga ang ganun? Kasi sasabihin na naman nila, binabayaran kayo kaya nyo pinagtatanggol yung ginawa ni Duterte. Alam mo, yung mga pumupunta doon, hindi naman Duterte supporter eh. Ang dami doon na kung sino-sino lang pumupunta, hindi dahil Duterte supporter. Dahil natutuwa, nakakapag-relax sila doon. Kasi maganda yung, mantakin mo, hindi, tayo di ba? Hindi, ako nga eh, pag ako nagpupunta ng beach, hindi po ako naliligo. Minsan lang siguro, kung talagang uh, uh, malinis na malinis. Pero ako hindi ako, nagpupunta ako ng beach hindi para maligo. Para talagang tingnan lang yung, yung sunset at saka yung sunrise, yung ganun ba, yung, yung nature kasi nakaka-relax. Tapos yung, yung uh, hampas ng alon, di ba? Parang, parang nakaka-relax. Eh, hindi ko magets. Bakit mo sisitahin yun? Magkano lang naman ang ginastos dyan kumpara saan? Dito. Oh, dyan. Sa twenty-six billion. Ha? Galit na galit ka. Ito twenty-six billion. Yung sinasabi mo kanina, three hundred million. Sabihin na natin, three hundred million ang ginastos dyan. Mas galit ka dyan kaysa dito?
Anong kawalang yan yan, Mister uh, Ridon? Ha? Tanungin kita. Diyan ba sa paglinis sa Dolomite may namatay? Meron bang nung nilinis nila yan, biglang napadaan, tapos naamoy nila yung kalinisan sa Dolomite, bigla silang patay, ganun. O meron pumunta dyan na ang linis, biglang tumirik yung mata, na-stroke dahil sa kalinisan. Hindi, tanungin kita. Pero yan ang paiimbestigahan mo. Pero dito, dito, sa twenty-six billion, alam mo ilan ang namatay dyan? Hindi, para lang sa kaalaman mo. Ito, forty-eight. Bakit? Dahil may nagnakaw. Dahil may nagnakaw ng pera ng taong bayan, may namatay na forty-eight. Ang concern mo, Dolomite? Hindi ah. Ano eh, walang matinong tao, ewan ka, walang matinong tao na magsasabi na tang ina, imbi, ano na, imbestigahan na natin yung Dolomite kasi nakamamatay yan. Nakakamatay ang Dolomite na yan. Dahil dyan nasisira ang ekonomiya ng bansang Pilipinas. Dahil dyan nasisira ang imahe natin sa buong bans, sa buong mundo. Nakakamatay ang Dolomite. Kaya imbestigahan na natin yan. Hindi, isipin nyo na mabuti yon. Walang matinong tao magsasabing ganun. Pero dito, dyan, sa twenty-six billion flood control, eto, kinama- andyan ang namatay, oh. forty-eight. Baka akala ninyo forty forty-eight lang yan. Hindi, tao yan. Taong, ewan ko kung nalunod, nadaganan, dahil sa mga gumuho, dahil sa, sa baha. Pero namatay ang mga yan dahil may nagnakaw ng mga government official na, na supposedly sana maliligtas sila dahil twenty-six billion ang budget sa flood control. Mas concern ka dito sa Dolomite? Kaya tuloy, ito ah, kaya tuloy inaakusahan kayo ng tao, tapos sasabihin nyo troll lang sila. Inaakusahan kayo ng tao na namumulitika ka. Tapos sasabihin mo troll? Ano ibig mo sabihin namumulitika? Because you know why? This person was fired by Duterte. That's the truth. This person was fired by the Duterte. Kaya ganyan yan. Hindi ako nagsabi niyan ha. Baka sabihin ninyo, ito, panoorin ninyo. Ito to. Baka sabihin nyo, may ebidensya tayo lalabas. Oh.
Mga mahihirap ang layong tulungan ng Presidential Commission for the Urban Poor o P C U P. Pero ang chairman at apat na commissioner mismo nito, maluho raw sa junket o pagbiyahe abroad. Hindi rin daw sila nagmi-meeting, kaya sinibak sila kanina ni Pangulong Duterte para daw ipakita na seryoso ang kampanya
Ayan, sinibak. Mantakin mo yung P C U P. Ito ha, yung P C U P, ginawa yan para sa mahihirap. Ano ginawa? Namasyal. Nagkaroon ng junket na masyal.
Ito, hindi ako nagsabi niyan. Hindi ako. Ayan.
For the Urban Poor o P C U P. Pero ang chairman at apat na commissioner mismo nito, maluho raw sa junket o pagbiyahe abroad.
Oh, maluho daw sa junket. Ewan ko kung anong jacket yan. Ah, hindi, hindi, junket. Di ba? Kaya ano, sinibak ni Duterte. Now we know. Now we know bakit niya gustong imbestigahan ang Dolomite.
Hindi rin daw sila nagmi-meeting, kaya sinibak sila kanina ni Pangulong
Takin mo, hindi nagmi-meeting tapos lipad ng lipad?
Duterte para daw ipakita na seryoso ang kampanya laban sa korupsyon.
This kind of um, work performance has no place in the Duterte administration.
Ayon sa Pangulo, mula raw nang ma-appoint noong Setyembre, pito o walong beses na bumiyahe abroad si P C U P Chairman Ridon.
You had too much too soon. Uh, he was appointed September and he traveled about seven times. Uh, and to think that the office is an urban poor
Seven times kang bumiyahe? I mean, <laughs> ah, alam niyo na kung bakit nagwawarla ito sa Dolomite. Kasi sinibak ni Duterte ito. You're fired. Kahiya-hiya ka? Pweh! Nakakahiya.
agency, I, I, I simply cannot accept it. I, I cannot understand why you have to be there at every powwow in the international scene.
Sa isang pahayag, sinabi ni Ridon na lahat ng biyahe ng P C U P ay may travel authority mula sa Office of the President at may rekomendasyon ng Cabinet Secretary. Ang mga international conference daw na dinalhan nila may kinalaman sa mandato nila, kasama pa ang ilang mga taga-ibang ahensya na nasa ilalim ng tanggapan ng Pangulo. Nagpasalamat din si Ridon sa Pangulo sa pagbibigay ng pagkakataon sa kanyang magsilbi sa bayan. Ang record daw ng ahensya ang patunay na pinatupad nilang may integridad ang pangako ng Pangulo sa mahihirap na walang demolisyon kung walang relokasyon. Kilalang aktivista si Ridon na nagsilbi ng party list representative ng Kabataan Party List.
Yan! Ah, alam niyo na, kilalang aktivista noong panahon na Kabataan Party List.
Gago!
Kaya galit na galit sa mga Duterte dahil sinibak ka at dahil dati kang Kabataan Party List. Kaya galit na galit ka kay V P Sara Duterte.
Gago!
Alam na dis. Alam nyo naman kung kanino galit na galit si V P Sara Duterte, di ba? Oh.
Gago!
Pero sabi ni Roque, walang kinalaman ng pagiging makakaliwa nito sa pagsibak sa kanya sa pwesto. Kamakailan lamang ay formal na kumalas ang Pangulo sa usapang pangkapayapaan sa komunistang grupo ng N D F C P P N P A.
Miski left-leaning naman si Terry Ridon, eh alam kong hiwalay naman siya doon sa um, grupo na makaliwa, no? Dahil uh, hindi na nga siya kinuha bilang uh, nominado ng party list na
Oo, hindi na siya ano. Hindi yun ang dahilan ba't siya sinibak. Pero alam na natin kung bakit ngayon pinaiimbestigahan niya ang Dolomite. Di ba, Ridon? O, walang fake news dyan, ha? G M A nagbalita niyan, hindi ako, nireaksyonan ko lang. O, baka onion skin na naman kayo. O, yan ang problema sa inyo eh. May social media na, akala ninyo, Kontrolado ninyo ang uh, oh, yung mainstream media, sige, makokontrol yan. Eh, alam naman natin ang mga bossing yan eh. Pero ang social media at ang taong bayan, hindi nyo makokontrol. Kaya, ano ka, ingat ka sa ano mo, kasi kung makaakusa ka ng troll eh. Uh, kung makaakusa ng troll, akala mo kung sinong mayabang na ano eh. Oh, ayan oh.
Siyempre, sasabihin po ng mga supporters po of the Dolomite Project ay, uh, what are you talking about?
Oh.
Uh, we are talking about three hundred million versus the entire flood control controversy daw. Hindi
Oh, three hundred million. Panalo. Yun ay pinaglalaban niya yung three hundred million. Pero ito, ano, nga nga. Tama, mali. Tama ba, Coridon? Ay, sus, sinasabi ko sa'yo, huwag kang masyadong yung bunganga mo, ha? Hindi. Oh, ito, ito pa, ha? Ay, nako. Oh, ito na naman, si Lacson. May important witness daw siya.
Handang-handa ka na po ba na pamunuan uli ang Blue Ribbon Committee at wala na pong atrasan yung pagbabalik niyo
Ay, nako. Atras abante ka talaga, Lacson. Kaya ka tinatawag na Pinky nung ibang mga tao eh, kasi atras abante ka.
bilang Blue Ribbon Committee Chairman?
Yeah, if elected, sige. Sinabi ko na kay S P, I'll accept.
Mm. So ready na ho uli kayo sa posibleng pag-question ng ilang senador sa anumang magiging decision o hakbang nyo sa investigation sa flood control anomalies?
Yeah, that much diniscuss din namin na pareho pa rin, walang magbabago.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kung saan kami dala ng ebidensya, di doon.
Mm-hmm. And sir, tiwala kayo na hindi naman madidestabilize ang leadership ni S P Sotto once na magbalik kayo bilang Blue Ribbon Committee Chairman?
Well, anything goes. Kung doon mapunta, nag-uusap na rin kami tungkol doon.
Mm-hmm. Pero ano yung nakikita niyong chance? Sa ngayon, wala naman po.
I, I don't think so. Mm-hmm. That much inassure naman ako ni Senate President.
Mm-hmm.
Nakausap niya, I think nakausap niya yung mga kasamahan namin.
Mm-hmm.
Mukhang okay naman.
Mm-hmm. And then, sir, tuloy na tuloy po ba yung panibagong hearing ng Blue Ribbon sa November fourteen?
Hindi ko pa na-coordinate kay Senator Sherwin kasi siya yung chairman ng Finance Committee.
Uh-huh.
Uh, hingin ko yung Friday kung pwedeng ibakante niya.
Mm-hmm. So, tentative pa po yun, sir.
Kung mabibigyan niya ng puwang, tuloy yung Friday hearing.
Mm-hmm. And then, marami pong curious dun sa sinabi niyo na isa sa mga invited ay very important witness. Gaano po ba kaimportante ang kanya magiging testimonya, sir?
Importante kasi pwedeng ma-wrap up yung lahat ng uh, pwedeng o kailangang malaman uh, patungo pati sa prosecution sa conviction.
May mga bago po siyang magiging revelation na hindi pa na-reveal ng mga previous witnesses?
Yeah, naturally and surely.
Mm-hmm.
Yan, ayan na naman siya. Nagsasalita na naman siya ng mga tapos na meron daw i-reveal itong bagong witness na ito. Ano, gusto niyo makipagpustahan sa akin, oh? Oh, sige, ha? Gusto niyo makipagpustahan?
Na yung bagong witness na yan, kengkoy na naman yan. Sa tingin ko lang ha, I'm hoping that I'm wrong. Pero feeling ko talaga kengkoy na naman yung, yung bagong witness na yan. Ang tagal eh. Di ba kung talagang meron kang gustong sabihin, matagal mo nang sinabi. Eh, ewan ko kung ba't ganun. Hindi, kasi nga, eto lang naman sa akin ha. Sa tingin ko, kaya meron na naman silang quote-unquote bagong witness para tabunan si Guteza. Kasi di ba ngayon, inakusahan si kung anong-ano kay Guteza. Nagtatago daw, hindi daw parang totoo. Di ba, ito, ito. Papakit, tuloy pa natin yan ha. O ito, tuloy natin. Ito yung...
Handang-handa ka na po ba?
Ah.
Uh, pinapa-finalize ko yung affidavit uh, within the week. No? May conduit actually na nag, nagparating.
Mm-hmm. Ano po ito? Government official? Kontratista?
Uh, sa Friday na natin malaman ang C C T V footage para magkaroon kami ng clue kung sino yung pwedeng kasama niya na pwedeng mapagkilanlan, na pwedeng ipaabot sa kanya yung invitation through that person.
Mm.
Uh, kasi nga nawawala siya. And we need him to sue up yung kanyang uh, mga na-testify na earlier or kung meron siyang mga additional na documents or ebidensya to back up his, uh, his claim, no?
Yan na.
Uh, in his uh, sinumpang salaysay. Naghahanap din kami ng uh, magko-corroborate doon sa kanyang mga sinabi. In fact, no, uh, si Senate President Sotto was in touch earlier with Senator Bato de la Rosa. Mm-hmm. Because sabi ni Senator Bato, uh, meron siyang pipresenta na magko-corroborate kay Guteza.
Kay Guteza.
And I, uh, I just thought na baka si yung, yung si Paul or yung Mark na minention. Mm-hmm. But nung kinumusta ko kay uh, Senate President, sabi ko, natatandaan ko may sinasabi si Senator Bato, why don't we pursue that? No? Kung uh, po pwede niya maipresenta kasabay sa hearing sa Friday. When he checked, sabi ni Senator Bato, ang balita niya, mukhang nag-join up na kay uh, sabi, no, kay Congressman uh, Zaldy Co sa Europe.
Guteza. Ah, so baka yun sin...
And we are still validating, ano, kung yun ang sabi eh. So madali naman yon, we will check with immigration kung meron talagang uh, de- departure, assuming na uh, they use their, uh, their real names. Ano?
Mm-hmm.
Yeah.
So sino po ba yun yung ihaharap niyo sa...
Mark and Paul, yung sinasabi niya na kasama niya na nag-deliver.
Ah, yeah. Ng...
Importante yun kasi what we need kay Guteza, yung magko-corroborate, whether it's uh, another witness or whatever documentary evidence na mayroon siyang hawak para maipakita niya. Otherwise, you know, mere allegation by one person, parang maski sa korte, maski sa prosecution level, mm-hmm. baka hindi mag-hold water. No?
So hindi ho kaya mag-stand up yung kay Guteza na...
Sa ngayon, sa tingin ko, no, be, being uh, an investigator for so long, mm-hmm. pag alam kong ganun lang, isang salita lang sa isang isang tao, mahirap tumayo.
Mm-hmm.
So kailangan natin ng uh, magko-corroborate.
Mm-hmm. Sa isang interview, sinabi nga ho ni Senator Rodante Marcoleta na nasa Chile na yung si Mark ba o si...
I, I, I don't know. Mm-hmm. Ang pag-alam ko lang na nag-join daw, sabi ni Senator Bato mm-hmm. kay Senate President na sumama na raw kay uh, ex-Congressman Zaldy Co.
Pero sir, plano niyo rin po bang patawag yung dalawa?
Kung may information si Senator Marcoleta na nasa Chile, uh,
Mm-hmm.
Kita ninyo kung papaano ibinababa yung yung testimony ni Guteza. Di ba? Nakakalungkot. Kaya nga feeling ko, moro-moro itong another witness ko, no? Ah, siyempre, hindi siya nagpresenta ng witness na yun, si Guteza, si Marcoleta. So, ang credit mukhang kay Marcoleta. So, siyempre, pagka ganun, eh, hindi siya ang bida, di ba? Eh, alam naman natin, si Lacson, bida-bida yan eh. So, eto, may sarili siyang witness. Eh, palakpakan.
Gago!
Pero pustahan tayo, wala namang pasabog na malinaw itong bagong witness. Tingnan natin. Kaya nga sabi ko sa inyo, I hope I'm wrong. Gusto ko talagang maging mali. Ha? Para naman sana totoong may witness na maayos, na may presenta. Hindi yung scripted na. Di ba? Huwag sanang ganun. Eh, hintayin natin mga kababayan. Hintayin natin. Ha? Huwag naman natin masyadong inuusgahan si Lacson. Kayo talaga eh.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa iyong pagmamahal na hindi nagmamaliw. Sa gitna ng kaguluhan sa aming bansa, turuan niyo po kaming magtiwala sa iyong hustisya at hindi sa hustisya ng tao. Linisin niyo po ang aming mga puso at ituro niyo po ang tamang daan ng katotohanan at pag-ibig. Tulungan niyo po kaming maging ilaw sa gitna ng dilim at ipakita sa mundo na may pag-asa pa sa pangalan ng aming Panginoon Hesus. Salamat po sa pag-ibig po ninyo at salamat sa pagdinig ng aming mga panalangin at iligtas niyo po kami. Sa pangalawa po ninyong pagparito at patawarin po kami sa lahat ng aming mga pagkukulang at pagkakasala, sapagkat ito po ang aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Hesus. Amen.
Sa lumang silid, mag-isa kang tahimik. Walang kamera, palakpak ay wala na. Ngunit sa bawat pader ng bayang iniwan mo, may pangalan mong di na mabubura.
Minsan kang naging balikat ng mahihina, kalaban ng takot, kakampi ng masa. Di mo man laging nasabi ang tama, pinili mong ipaglaban ang madla.
Hindi ka sakdal gaya naming lahat, pero tumindig ka ng walang pag-atras.
At ngayong pagod ka na, tatay, kami naman ang sasalo ng bawat bigat.
Hanggang sa dulo, ikaw ay mahal. Kahit pa pagod na ang iyong katawan.
Tatay, salamat sa iyong paglaban.
Ngayon, kami naman.
Hanggang sa dulo, di ka namin iiwan. Ang kwento mo'y dala ng bayan.
Tahimik ka na sa mga batikos, wala nang tugon, wala nang galit. Pero sa mata ng mga maralita, naroon pa rin ang tapat mong alaala.
Marami mang di nakaintindi, marami pa rin ang di nakakalimot.
At ngayong wala ka ng kapangyarihan, tatay,
ang magtatanggol sa'yo ay bayan.
Hindi ka nag-iisa kahit ngayon.
Hanggang sa dulo, tangan ka pa rin.
Sa puso ng batang minsan mong pinakain. Hanggang sa dulo, di ka nag-iisa. Ang dasal ng bayan ay sa'yo pa rin.
Tatay, kami naman ang lalaban sa ngalan mo, sa alaala mo.
Hanggang sa dulo,
Dalangin ka ng puso ng masa.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!
Mabuti pa ang sardinas, may label. Eh tayo, wala.
Oo nga pala.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos, isa pa, 'di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Oh, okay na.